Ayan, orders complete. Tawilis. And then, bulalo. Ayun. Sarap. Legit, legit. Ayan, lumi. Itong bulalo, ayan. three fifty. And the Willis. Ay, kita nyo, dami kumakain dito. So, merong isang naka-plastic na ganito. Ayan, oh. Hindi siya, technically, hindi siya madidrain. So, like, kung
Alright, recording. Welcome back to my channel. Reset lang natin yung trip B. Kukumputin lang natin kung ayan. So today is Sunday. We're going to Tagaytay. Computin natin magkano ang gas going to Tagaytay using A D V. Ah, lamig. So nireset lang natin yung trip B to zero. Kasi O B R, ayan, sa likod. Wala pa kaming ano eh, intercom. So di pa kami makapag-usap. And then inayos na rin natin tong uh, mic natin. Eh, lagyan natin ng yung foam niya. Nilagay ko. Kasi yung original na foam nito nawala, nalaglag. Kasi pag nag-uhubad ng helmet, natatanggal siya. So ngayon sana di siya mawala kasi hindi ko muna finix. So sana hindi na siya mahangin ngayon. So kung napanood nyo na yung video natin ng first impression and then specs review. Kasamaang palad, hindi ko maisama yung ibang video doon na nagra-ride or habang nagda-drive. Hindi ko naisama kasi nga medyo ang pangit ng audio. Hindi medyo, pangit talaga. Mahangin tapos ang hina nung dating ko. Ngayon I believe okay na siya. So again, we're going to United States of Tagaytay. So malamig doon. Bilisan lang natin yung biyahe. Woo, dito pa lang malamig na. What more pa doon sa taas.
Ooh.
I fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
So going back, <clears throat> hindi trip A yung nireset natin, yung trip B. Kasi doon sa trip A, mini-measure natin tong gas natin ito. So dahil, uh, di pa naman tayo magpapagas, mamaya na. Uh, ang lamig. Uh, sana hindi nagralgal ang ating dating. Ah, takbo, takbong pogi lang tayo. seventy, eighty, ninety, one hundred. <laughs> Takbong pogi na yun. Basta max one hundred. Ganda ng araw sa likod. Ganda rito sa Daang Hari eh. Kapag may mga property dito, dito kayo bumili. Ang ganda. Kasi nade-develop siya. Bilis tumaas ang value ng ano dito, property. So babalik lang tayo doon sa kinakainan natin. Bulalo. Ito kaya ako dumaan. Ito ay. Eh, doon na lang. Diretso.
Oops. Dito kasi sa kaliwa, may daan din dyan. Sa may Somo. Diyan, may daan dyan. Tapos dito, tumingin tayong big bike dito eh. Bibili tayong big bike din. So, ulitin ko lang, yung trip A, trip B natin, dalawa yung measure natin. Yung sa trip A, yung gas natin, para kita natin kung ilang kilometer per liter yung consumption nito. Yung trip B naman, dahil pupunta tayo Tagaytay, i-measure natin ilang kilometer per liter pa Tagaytay, tsaka balikan. Ayan, dito tayo sa may Imus. Yung kaliwa kasi Pamulinaw. Circle Island, nag-swimming na ako dyan dati.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
Sabi ko kaya takbo po, seventy, eighty, o yan, eighty-five na tayo. So, yun nga, kung napanood nyo na yung video na yun, first impression or specs review. So, thank you. Thank you for watching. <laughs> So, yun yung part two. Na, so, shout out pala dyan sa aking mga office mates. Kay Sep Pogi. Ayan. Shout out, Sep Pogi. Kay Jas. Shout out, Jas. Ayan, sabi sa inyo eh, shout out ko kayo.
Yan yung mga uh, ilan sa mga supporters natin na katrabaho na, mga kapatid natin sa office yan. Hindi kaibigan, kapatid. Yan, doon sa kanan, Bacoor yan eh. Dito sa kaliwa, Kalasma.
Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
Laban natin ito, mga kaugat. So nakakailang kilometers na tayo? forty-one. So shout out oh. Ang daming riders oh. Shout out. Tigil tayo dito sa gilid. The jacket ako, di ko na kaya.
Ginaw na ginaw kami. At si O B R, sabi ko lagay ko na, lagay na lang niya yung kamay niya sa bulsa ng jacket. Yan. Nabawasan. So mag-iisang oras na tayong bumabiyahe. Malapit na tayo. Uh, ayun o. Kalsada na rin, mahal, oh. Crave Filipino. So ito, ang dulo nito, yung intersection na, ng kanan pa Mahogany. So ang bilis, diba? Ewan ko kapag naka standby. Bumabiyahe kasi umaandar. Ayan na. Grabe yung fog, oh. Taran! Tagaytay na. Kanan Mahogany. So less than an hour, oh. Ano pa tayo ng three minutes. Woohoo! Ang lamig! Sarap dito! <clears throat> We're here, ang daming karne, oh.
Ayan, dito na tayo sa kainan. Guanezo. Ang daming giniginaw. Ito menu nila. Meron din silang yung bundle o combo. In order natin, dalawa lang tayo eh. Ah, bulalo tsaka tawilis. Nasaan yung tawilis? Ayan, tawilis. So, three hundred. Alright. Ayan na, oh. Ayan, orders complete. Tawilis. And then, bulalo. Ayan, oh. Sarap. Legit, legit.
Sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board.